Paano mabalik ang block na number? Salamat po. So tanong po yan ni Lods Lausing sa isang tutorial natin. So siguro dito tinatanong ni Lods kung paano po ma-unblock yung mga na-block na contact number sa ating mga cellphone or sa ating mga contact list mga Lods. So yan po ang tuturo natin sa tutorial na ito. So siguro marami na sa inyo ang nakakaalam nito Lods. Kaya kung alam mo na ang video na to, pwede ka na pong mag next video. Pwede ka pong mag-iwan dyan ng comment sa comment section ng video na to Lods. At sasagutin po natin yan Lods sa abot ng ating makakaya. So para doon sa mga hindi pa nakakaalam mga Lodis kung paano i-unblock or kung saan po makikita yung mga na-block na contact sa ating mga contact list or sa ating mga contact information mga Lodis. I-follow nyo lang po ito mga Lodis. So ganito lang po ang inyong gagawin. So una po, pupunta lang tayo sa ating mga contact. Yan, hanapin natin yung contact ng ating mga cellphone or device dyan. Katulad po niyan mga Lods. Ayan. I-click nyo po yan. And then, siyempre, lalabas dito yung contact ng ating mga cellphone or ating mga SIM card or mga device natin mga Lodis. So dito, hindi lahat pare-parehas ang setting ng ating mga contact mga Lodis. So iba-iba yan, depende yan sa cellphone natin, depende sa brand natin. So ang hanapin lang natin mga Lodis ay ang setting ng ating contact. So sure na lahat po yan may setting. So magkakaiba lang ng minsan mga gear icon yan. Katulad yan sa akin, iba po yan. Ayan, yan po yung setting icon ko sa contact. So pag hindi nyo po mahanap, hanapin nyo po yung mga button na ganyan dyan or tatlong dot, minsan naman po tatlong dot yan, minsan naman po yung tatlong slash ang setting na pupuntahan nyo. So dito po siya sa akin mga Lods. Ayan dyan, i-click na po natin yan. So mapupunta po tayo dito sa setting ng ating contact mga Lods. So lahat po yan may setting mga Lods, kahit yung mga keypad pa mga Lods, lahat po yan may contact or setting. Okay? So dito, siyempre iba-iba pa rin yung setting ng ating mga cellphone. Swerte po kung magkakaparehas tayo ng cellphone mga Lodis. So dito, hanapin lang natin mga Lodis yung block contact, block account, or blacklist. Yun po ang hahanapin natin mga Lodis. Katulad sa akin, ang nasa blacklist ko po, andito sa harassment filter, minsan po sa harassment o contact block, makikita nyo po dyan mga Lodis. Okay? Or sa account po mga Lodis, makikita nyo din po yan. So andito po siya sa akin, ayan, harassment filter. Click po natin yan. So makikita po natin dito, ayan, nakikita nyo po, blacklist. So meron po akong na-block na isang number. And then makikita nyo rin po dito yung mga na-block call nyo, na-block nyo yung SMS. Makikita nyo po lahat yan mga Lodis. So pwede nyo po yung i-unblock kung ano man anytime po na gusto nyo. So i-click nyo, halimbawa po dito sa block call, kung may naka-unblock po yan dyan, i-click nyo po and then yung number na yun po, i-delete mo lang po yun and then ma-unblock na po yun. Okay? Yun po sa mga block call or block SMS. So dito naman sa blacklist sa contact, ibig sabihin na ito mga Lods, ito yung mga binlock mong contact na hindi pa nakakatawag or hindi pa naka-message po sa inyo. Ayan po, katulad sa akin yan, block. Minsan lang po ang makikita nyo po dyan ay block. And then dito po, i-click nyo po yung mga delete button dyan or yung mga option dyan na pwedeng deletein po yung contact. Katulad po niyan, ayan. Click nyo po yung delete. And then, pag click mo po yung delete button mga Lodis, pwede kanya na po tawagan, pwede niya ka na pong i-message ulit. Okay? So kayo na po bahala kung gusto niyo pong i-unblock yan. So dahil option nyo ibalik yung mga na block nyo, i-remove nyo na lang po ayan or unblock. Minsan naman po unblock, remove or delete po ang makikita nyo dyan. And then, ayan na po. So nawala na po yung na-block nyo or na blacklist nyo contact sa inyong mga contact information or contact list mga lods. Okay? So ganun lang po mga lods ang gagawin nyo para po ma-unblock nyo yung mga na-block nyo contact number sa inyong mga cellphone. So sana po nakatulong. Kung may mga tanong po kayo, pwede po kayong mag-comment sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan lods sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli lods, much love and God bless.